Hello guys! Hello!
Hello.
So, meron tayong ano dito, luma na tinapay. So, ginawa kong ganyan. Oh. So, si Baninay ang nagputol-putol niyan. So, tama no? So, ito guys, gagawa tayo ng pudding. So, meron tayong, hindi ko na ito, ano guys, hindi ko na ito mineasure. So, lalagyan na natin ito ng itlog.
Oh my God.
So, pinch of salt. So, maglagay tayo ng sugar. 1/2 cup. Tapos, naglagay ako ng strawberry jam. 1 teaspoon. Kasi wala kasi akong vanilla. So, ito ang ginamit ko. 1/2 teaspoon na cinnamon. Maglalagay na ako ng isang latang gatas. Evap. Angel Evap.
Gatas.
So, isang latang evap ang nilagay ko, guys.
Marami ah. Matapos tinapay. Yummy jam.
So, halu-haluin natin siya para mag-mix yung ingredients.
Lolo, matapos ka na, Matapos ka na mag-make, ako naman mag-make.
Saka yung sugar.
So, natunaw na yung sugar guys. Lalagyan natin siya ng raisin.
Ay, tapos, ako naman.
So, meron akong ano, lalagyan ko siya ng margarine guys. Ang ating molder. Oh. So, lagay na natin siya guys. Ganyan lang kadali. Wow.
Aayusin ko ito.
Tama na. Wow! Tikman natin guys.
Tikman ko din.
Wait lang, parang oh, luto na siya. Yes, luto na siya guys. So, ang isa naman. Ito na guys, yung aking <laughs> pudding. So, simpleng ano lang to guys. Ito na yung pudding ko. Wala siyang color. So, titikman natin siya guys. Ito siya guys.
Ang lambot. Mainit pa kasi. Ang sarap, guys. Grabe. Sarap. Hindi ko siya kinulayan, guys. Sarap. Ito ang aking pudding. Yung cream bread na luma. Ito na, ginawa kong pudding. Sarap. So, thank you. Thank you for watching, guys, sa aking bread pudding ngayon. Thank you. Don't forget to subscribe, like, and share my recipe, guys. Sing. Bye-bye, guys.